Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte sa pera. Kung kayo ay panatiko at mahilig sa mga ganitong usapin, panoorin lamang ang video na aking ibabahagi. At kung hindi naman, humanap lamang kayo ng video na gusto nyo. Mainam talaga na gumagawa tayo ng mga pampaswerte para mahatak natin ang swerte sa pera, lalo na kung may mga problema kayo sa pinansyal, lagi na lang kinukulang, kulang ang budget, laging kinakapos o gipit. Kung magkaroon man ng pera, ang bilis naman itong maubos o mawala. Mainam na meron kayong mga tinatago na pampaswerte bilang gabay at panghatak ng pera sa inyong buhay para hindi na kayo makaranas ng kahirapan, ng kagipitan, lalo na sa pera. Napakadali lamang ng pamamaraan ng pampaswerteng ito. Kailangan lamang ay dapat meron kang one hundred percent na paniniwala, maging positibo. Alisin ang mga galit at sama ng loob. Ang mga negatibo mong naiisip ay iwaksi mo muna yan at pagganahin ang law of attraction. Mag-isip ng mga positibo, magkakaroon ka ng maraming pera, makakaakit ka ng swerte, hindi ka na maghihirap pa. Yun ang mga pakakaisipin mo. Gawin ito sa araw ng Martes at Biyernes. Pwede din naman itong gawin kahit na anong araw. Pero mainam kung magawa mo ito sa araw ng Martes at Biyernes dahil ang mga itong araw ay may malakas na energy para maging epektibo at tumalab ang mga pampaswerte na ginagawa. Mangangailangan lamang tayo dito ng foil, kahit kaunting foil lamang. At mangangailangan din tayo dito ng isang twenty na coin at lalagyan ito ng asin. At saka mo ito balutin sa foil. Ito na ngayon ang magsisilbing pampaswerte mo sa iyong wallet o sa iyong bag. Ito ang maghahatak ng swerte sa pera at mag-aakit ng mga swerte, mailayo ka sa mga negatibong pangyayari, mga negative energies, at puro positibo at makakaakit ka ng swerte sa pera kapag ginawa mo itong pampaswerte na ito. Kaya kung hindi mo pa ito nasusubukan, ay huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa na gawin at subukan ang pamamaraan na ito. Napakadali lamang kung meron kang mga sangkap, kumpleto ka naman, ay huwag ka nang magpalagpas ng pagkakataon na gawin ang pampaswerte ito para sa iyong wallet para makahatak ka na ng swerte sa pera, makahatak ka ng maraming pera sa iyong buhay. Palitan lamang ito after one month, saka ka ulit gumawa ng panibago. Hugasan lamang ang coins at pwede mo ulit itong gamitin at itapon ang asin at foil at gumawa ka ulit nito sa next month. At tiyak ang swerte sa iyo ay magtuloy-tuloy at hindi ka na makakaranas pa ng kahirapan. Tandaan na ang mga ganitong pamamaraan ay magsisilbing gabay at pampaswerte lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte, pagtatrabaho at lalong-lalo na ang manalangin ng taimtim sa Poong Maykapal ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad, umasenso at magtagumpay sa ating buhay. At kung nagustuhan ang videong ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.